Hello guys. Welcome to my channel. Nandito ako sa Kampai. Kakain. Ganda ng model nila.
לתפוס את אחי כמו שהם תופסים אותו. הם לא נותנים לו אפילו הזדמנות. סיפרתי לה הכל, אחותי הכל, כדי שהיא תבין מאיפה הדברים נובעים.
<laughs> Ginaya yung babaeng maganda.
ואמרתי לה שגם האחות התקשרה אחרי זה, אמרתי שהיא התקשרה.
Bye-bye. Ayan yung kasama ko. Oh. Busy sa pag-order.
אומרת לך בדיוק מה אמרתי, אומרת בדיוק מה אמרתי.
Oh, mukhang yukong-yuko siya.
ושלא תוציא שהיא הרימה יד ואת האימא על אחי, וגם לי וגם לבעלי. אני, אחרי שהיא תפסה לי את היד והבנתי איזה חזק היא תפסה לי את היד, הבנתי איזה חזק פי כמה היא תפסה לאחי את היד. והדבר היחיד שעשה זה לשחרר אותו ממנה. הוא לא הרים.
Ayan, social dito ang orderan. Naka-iPad. Diba? Eh, kung hindi ako marunong magpindot ng iPad. Kampai. Hindi ko alam paano yung pindutin. Mamaya na lang. Video ko lang doon. Ando, may bar dyan. Social. Social. Mas maganda dito ang venue sa Kampai.
Order?
Yes, sotay, satay. Sosyalan. Maganda ang lalagyan. Dekorasyon.
Shala shala.
Yan na yun.
Shala ba. Yan.
Tikman na natin ay ito.
Yan na, te.
Tig-isa tayo.
Mamaya na, pag kumpleto para maganda picture mo. Maganda video.
Ayan, we are here in Kampai.
Diba? Ito yung ano, ang dami, di ba? Ito yung chicken, pasta, ganun.
Ano yan ay? What's that?
<laughs>
Para siyang beef.
Yeah, two. Yung parang ganun, two.
Stew? Chicken stew? With beef? Ano ba yan?
No. Ayan na po. Ay!
Lassie and Geisha.
Order ako.
Oh, very beautiful.
Enjoy!
Like it.
Ah, meron pa tayong ano,
I tell the bartender.
Yeah.
may sushi pa tayo.
Charan! Inaantay pa namin yung sushi. Sushi! Oo, ang ganda. I-vlog ko nga.
Look, this is a cranberry shake. Cranberry shake. Charatara. Ganda ng design niya. Yummy, yummy. This summertime. Umaapaw, umaagos hanggang sa paa.
Yung sushi na lang antayin natin. So, kasi may sushi.
Yummy. Kaya mo siya, eh, ano ko to, short video. Ay, ano yan? Yung iyong shake.
Ano nga ba to? I forgot.
What's the shake?
Ano nga ba to?
Banana?
Yeah, banana something. Banana, banana smoothie.
Smoothie?
It's banana, banana. Diba? It's so good.
Ah?
May cashew.
Banana and cashew shake.
And,
Oh, look delicious. It's really delicious. Here in Kampai. Tururut, tururut, tururut.
ang inaantay na natin yung sushi natin. Wala naman sushi natin.
Nagdumating na si sushi at saka si Sapporo Ramen. Nag-order ako Sapporo Ramen eh.
Ah, sa puro ramen mo? Ba't sabi niya enjoy na?
Ah? Giahak. Ganun siya mag-order. Pwede naman natin tikman na yan.
Ako.
<laughs> Giahak.
Working ko. Hintayin mo yung ramen mo pa.
Umagos na ang sarap.
Wow! Ang ating sushi!
Wow, wow. Ano ba ito Sapporo Ramen? Let's check what inside the Sapporo Ramen. Wow! Para siyang tofu na mayroong shiitake and then bok choy with noodles in the middle. Wow, really delicious.
Yeah.
Really, really, I like here in Kampai.
Yeah, boy.
Enjoy. Yan pala yung ano, umorder. Siya lahat ang kakain yan. <laughs>
Pag gutom na gutom, maubos ko to.
Yan, pag na-stress kayo, just come here in Kampai and eat all their dishes.
Thank you.
Thank you.
Yeah, you can eat here. If you stress your, if you are stressed in your work, especially sa mga guests na makukulit, mga pasaway, you can come here and eat.
Yan. Stress siya, kaya kakainin niya yan lahat. O, di ba? Yeah, idaan na lang sa kain.
Yan ang mga stress natin, idaan sa kain.
Ayan.
Idadaan na lang namin lahat sa kain. Hindi ko alam kung tinamaan ako ng video o yung video ang tinamaan. Kakain na kami. Bye-bye! Diba? Ayan, ubos na. May natitira pa. Bagsak na kami niya eh. Hindi pa naubos ang juice. Pagkatapos natin ito ay anong gagawin natin?
Malaki yung serving nila. Maglalakad-lakad uli.
Maghugas kami ng pinggan, tapos maglakad-lakad, tapos mag-disco kami. Sama kayo. Disco-disco kami. Guys, let's do the cranberry juice challenge. Cranberry juice challenge. Delicious. This is cranberry, but the taste is like passion fruit. Look, my earrings is like color of the cranberry, and my juice is the cranberry juice here in Kampai. Ayun na lang. Delicious. Pagkakain kayo, mag-iwan kayo ng tip. Okay. Bye-bye! Toda raba! Ayan. Sosyalan ang CR ng Kampai. <laughs> Pati CR binidyo. O, ayan. Maghugas ka ng kamay. Sosyal. Nasaan ang gripo? Tapat-tapat lang dito. Ayan. Sabon. Tubig. Dry your hand. Ganyan lang. Tapat natin yung sabon. Tumulo ba? Water. So, yung lalabas dyan. Hangin-hangin. Where's the air?